Apo, kakabsat, ngayong araw na to, ang video po natin ay hindi katulad ng mga pangkaraniwan nating video. Meron po tayong napaka-espesyal na batang bibisitahin. Samahan niyo po ako. Kasama din po natin ngayon ang aking anak na si Isabel. Hinahanda lamang po yung ating sorpresa para kay Cael. Hi po! Catherine! Hello, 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 Catherine! <laughs> Opo naman, opo naman. Ay, Apo! <laughs> Hello po! Hello po! Kumusta po kayo? Hello! Hello!
Ganda niyo naman, ma'am.
Ay, thank you. Agpapada tayo. Ay, agpapada tayo. Hello! Hello! Thank you, kuya.
Sige na, wag na ka na.
Kabsat ni Cael, ading ni Cael, manong na?
Ading na.
Ading na. Opo.
Anak, sige, mauna ka na.
Sino yan? Ma, sino yan?
Si Ma'am Michelle.
<laughs> Nakugit kan. Saan pa eh? Nakugit kan?
Agbless ka
Hello. Nakugit kan?
Hindi pa po.
Siak ti agkugit. <laughs> Nalaingak nga agkugit. <laughs> Nandito po tayo ngayon sa tahanan ni Catherine at ni Michael dito po sa Barangay San Francisco, Agoo, La Union. Natanggap ko po yung mensahe ni Catherine sa aking Facebook page at kumakatok po siya sa ating mga puso kung maaari po sana natin na matulungan po sila. So Catherine, agsao tayo ti Tagalog tapno maawatan ti amin-amin. Opo. So, Catherine and si Michael, sige po, ikwento niyo po kung ano po ang nangyari kay Cael.
April 20 po nung una na nagsuka po siya, tapos 21, pina-check up po namin siya. Tapos ang alam lang namin noon, yung parang yung tiyan niya lang po yung masakit, ganun. Tapos nagtae lang po. Naging okay naman na po siya. After 1 month po, bago pasukan ng July 12 po, bigla na naman po siya suka ng suka.
Ano po yung sinusuka niya?
Yung mga kinakain niya po.
Okay.
Tapos po, nung pina-check up ulit namin siya po, okay naman po. Tapos, nung sa ospital na lang po nalaman, kasi yung mata po niya, nagduling po. Nagduling. Ang kondisyon niya po ngayon, ma'am, is yung brain tumor, medulloblastoma, grade 4, stage 4 cancer po.
Okay. Ano ang sabi ng doktor?
Magkikemo daw po siya.
Magkikimo siya. Nakailang operasyon na siya sa...
Dalawa na po siya. VP shunt po, at saka ayun po yung sa dito niya po, yung posterior po sa likod. Yun na, dalawang beses na po.
Okay. Kailangan pa po ba niya ulit maoperahan?
Ma'am, magkikemo pa daw po siya kasi may natira pa pong 5%.
Okay, may 5%. Pagka-chemo niya, pwede na siya ulit maoperahan.
I-MRI ulit po nila, ma'am. Kung makikita po nila dun sa MRI kung ano pong resulta.
Ano?
Kung may nagbago po, ganun po.
Catherine, ilang taon na si Cael?
8 years old, ma'am.
8 years old na siya. Anong grade na niya?
Grade 3 po.
So, ano si Cael? Ano ang mga hilig niya? Paano siya nung bago siya nagkasakit?
Ma'am, mahilig po siyang magbike, tsaka mag-aral po. Hindi po siya, nung grade 2 po siya, hindi po siya nag-a-absent. Kahit isa, ma'am, kahit maulan, hindi po siya ma-absent, ma'am. Maano po siya mag-aral, ma'am.
Masipag mag-aral.
Masipag po siya mag-aral, opo.
Opo.
Kaya nagulat po talaga ako nung ano, ma'am, ganun na lang po siya.
Okay. Ngayon na nagkasakit siya, naoperahan siya, nakakalakad na ba siya? Nanumbalik na ba yung dati niyang sigla ulit?
Ano po, mula nung naoperahan po siya, hindi na po siya nakapaglakad. Yung nakahiga na lang po siya, nakaupo, ganun na lang po. Tapos nung bagong opera po siya, hindi po siya nakakapagsalita. Pero buti nga po ngayon at medyo nakakapagsalita na din po siya, ma'am. Pero hindi po talaga siya nakakatayo.
Pero may pag-asa pa daw na makatayo siya ulit at makalakad.
Sana po, ma'am.
Paano nabago yung pagkakasakit ni Cael, yung buhay ng buong pamilya ninyo?
Kasi ngayon po, ma'am, kailangan niya po talaga ng talagang aalagaan po siya kasi hindi na po siya nakakatayo po. Magbabanyo, hindi na din po. Dati po nagbebenta po kami ng mga puto po, ganun po, bibingka, ganun po, ma'am.
Mga kakanin, puto, oo. Saan ka nagbebenta?
Ma'am, sa school, yung kung may order, ganun po, ma'am.
Sa school.
Opo. Yun po ang pinagkikitaan namin noon. Ngayon po, wala na po kasi ngayon po, nagkaganyan siya.
Okay guys, so ito naman habang kausap ni Mama yung mommy ni Cael, ito naman ang mga toys na ibibigay natin sa kanila. So, para sa baby brother niya and para kay Cael, para naman kahit papano mapaligaya natin sila, di ba? So, let's go! Ayan, and of course, hindi pwedeng walang Voltes 5! Dahil fan daw si Baby Cael ng Voltes 5, kaya ito, magbibigay tayo ng Voltes 5 robot sa kanya. Let's go! Hi, Baby Cael! Ang dami kong toys for you!
Hali.
Hello!
Halika, tayo ka. Patayin.
Hi! Hello po! Hi po, Ysabel po. Hello. Hi po.
Hello, Ma'am Ysabel.
Ysabel po.
<chuckles>
Hi, baby!
Agay ka kanina. Ay, ay, hindi ko sa punas na pura.
Nanonood ka Voltes 5? Ha?
Opo.
Alam mo to? Ako si Ate Jamie.
<chuckles>
Kilala mo ba si Ate Jamie? Ha? Hello! Oh. <laughs> Oh. Hello po.
Hawak mo si ate.
Pwede makipag-appear?
Hawak mo si ate. Apir kay na ate.
Pwede makipag-appear? Makipag-appear?
Apir. Apir daw.
Oh, peace bump. Peace bump.
Oh, miss mo. Oh.
Eh, galing naman.
<laughs> Apir kayo ate.
Hello.
Apir.
Oh, isa pa, appear pa, appear pa, appear pa. Isa pang appear.
Apir.
Eh, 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 galing naman.
Si align kayo, align.
Eh, ikaw muna eh.
Hey!
<laughs> Oh, ito oh, mahilig ka ba sa truck?
<laughs>
Meron akong regalo sa'yo.
Opo.
Oh, may malaki akong truck para sa'yo. Oh. Mahilig ka ba sa truck?
Regalo na, wow!
Ha? Oo. Bawal!
<laughs> Dinitrak-trak mo hindi.
Ito, naalala mo to, Voltes 5. Naku, narinig ko, fan ka daw ng Voltes 5. Ha?
Opo. <chuckles> Opo.
<laughs> Ako si Ate Ysabel. Ako yung kulay dilaw doon kung nanood ka.
Opo.
Yung paa. Ako yung paa sa Voltes 5, yung nagbo-volt in kami lahat-lahat. Kaya ito oh, ako dito pumunta para mabigay ito sa'yo, para may toy ka.
<chuckles> Gano'n.
Mahilig ka sa robot, no? Opo.
Opo.
Oh!
<chuckles> Opo.
<laughs> Tapos ito pa oh. Ito pa para sa baby brother mo. Ito. Lucas, oh, may regalo din ako para sa'yo.
<laughs> Ano kasi?
Hindi kita nakalimutan.
<laughs>
Oh, ito oh. Panglaro niyo ni Baby Cael.
Wow! Ano sabihin mo kay ate? Say thank you po.
Thank you po. Ayan.
Ay! <laughs>
<laughs> Gusto mo ba tumulong? Gusto mo ba rin buksan? Ha?
Tara, tulong ka.
Okay. O tara, buksan natin. Ayan.
Dali.
Tapos hatakin niyo to.
<chuckles>
Hatakin niyo yan.
Sige, tulong ka, dali.
Hatakin. Ayan. Ayan na ang robot. Ayan na.
<chuckles>
Hatakin ko ha.
Hmm.
Sorry.
Wow!
Oh.
Wow! Robot.
Tapos pwede mong ipaano, oh. Pwede mong iganyan.
Wow!
Yan. Oh, power.
Hmm.
<laughs> Tumawa ka?
Dali. Oh.
Wow!
Yeah.
Oy.
Ayan, may robot ka na. Tapos bubuksan natin tong truck. Ha?
Buksan? Ah, opo.
Buksan natin. Okay. Oh, mami.
Hmm.
O, ito naman.
Hmm.
Buksan naman natin.
Ah.
Oh!
Ni Lucas?
Oh!
Wow!
Diba?
<laughs>
Ayan, may truck ka na. Oh, lagay mo dito si Voltes 5.
Hmm.
Lagay mo dito si Voltes 5.
Sabi mo
Oh, hala!
Uy.
Nahulog na agad si Voltes 5.
<laughs>
Eh, yan, oh.
Hmm. Hmm.
Oh, para habang nagsuscooter si Lucas, oh, nandito kayo ni Voltes 5, oh, tapos gaganyan kayo sabay, oh.
Hmm.
Gusto mo yun?
Opo,
<laughs> Tapos dapat pagbalik namin dito, malakas ka na.
Opo.
Ha?
Opo ko naman, ah.
Hmm? Hmm.
Opo.
Babalik ako dito, ha? Tapos dapat pagbalik ko, magaling ka na.
Opo, ate.
Kaya magpapalakas ka, ha?
Hmm.
Bukas?
Opo, ah.
Ha? Ako? Ha? Bukas?
Hmm.
Kung magaling na si Bibi Kel bukas, bakit hindi?
Hmm, hmm.
Di ba? Tapos maglaro tayo ng scooter, di ba?
Hmm.
Pag-pray natin para okay ang lahat. Huwag ka na umiyak, ha?
Opo. Hmm.
Catherine, mula sa puso namin ng aking anak na si Isabel, pakidagdag mo po ito sa tuluyang paggaling ni Cael.
Opo.
Ha?
Kinagagalak ko po na nakapunta po kayo dito, Ma'am Michelle, Ma'am Isay. Kanina po talagang nag-iiyak po siya pero napatahan po.
Baba. Ay mo na, eh. Ikaw na, eh.
Ika na, eh.
Eh.
Napatahan po ni Ma'am Isay si Matheo po. Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am, sa pagpunta po. Sa effort po, ma'am. Maraming maraming salamat po sa tulong.
Sa nais po pong tumulong sa pagpapagaling po ng aming anak na si Matheo, maraming maraming salamat po. Pati naman po kay Ma'am Michelle tas Ma'am Isabel sa pagpunta nila dito. Thank you po.
Thank you, thank you so much po.
Okay.
And God bless, ma'am. Sana marami pa po kayong matulungan.
Thank you. God bless you more.
Okay.
Thank you, ma'am. Sobra.
Thank you po.
Opo, ma'am.
Salamat po.
Oo. Eh.
<laughs>
<laughs>